Rob, anong pwedeng parusa sa minor kung si Kuntil ay kinasuhan noon?
No.
Minor pa siya noon, sixteen years old.
Opo.
Oo.
Ah, nung nangyari ito ay fifteen to sixteen years old siya, ano ho? So ang mga bata ay pinipresume ng batas o pinagpapalagay ng batas na wala ho silang tinatawag na discernment, no? Ang definition ho kasi ng discernment, eh alam ba ng bata kung ginagawa niya ay tama o mali? Kaya meron ho tayong batas na nagpoprotekta sa mga bata. So, nung panahon na yon, maaari sana na nagsampa ka, no, Kuya Scott. Pero ngayon, sasabihin ko na lamang sa'yo, no, na ikaw po bilang mas nakatatanda, dahil noon, ikaw ay ano na, adult na, hindi ba? Hinabol mo yung bata at tuloy-tuloy yung pananakot mo sa kanya. Ikaw ang maaaring mapaparusahan doon sa other acts of child abuse sapagkat tuloy-tuloy yung pag-threaten mo sa kanya. Maaari ka ding maparusahan sa grave threat. Maaari ka rin sa kaiinom mo ay maparusahan ka ng alarms and scandals. Kaya kuya, move on na tayo, ha? Yun po, maraming salamat po.
Oo, move on na tayo. Doctor Love, bakit may mga taong mahirap magpatawad?
Mahirap magpatawad talaga, lalong walang, walang Diyos sa buhay mo, no?
Mm-mm.
Pero babalikan ko yan mamaya. Kaya lang, gusto ko lang himayin, Nine, uh, yung anak mo nang mangyari ito ay sixteen years old, minor de edad. Nasa inuman, minor de edad. Asan ka?
Nasa bahay po, nag-aasikaso po.
Yun. Nasa bahay siya, ang nanay, ang anak na minor de edad, nasa inuman. Hindi ko sinasabing umiinom, pero nasa inuman. Now, question, ang bata, minor de edad, nasa inuman, itinakbo ang bote ng alak, hinabol ng manginginom. Ngayon, victim pa ngayon yung bata na ng agaw ng bote. Di ba? Siya ang victim ngayon kasi siya nagrereklamo, ang nanay ang nagrereklamo. So, dapat tingnan natin yon, ha? Scott, ilang taon ka na ngayon?
thirty-eight po.
thirty-eight?
Apo.
Okay. That, that means thirty-five ka nung mangyari ito.
Opo.
Di ba? Tatlong taon na nakakaraan, hindi ka pa nakakapagpatawad o hindi ka nagsampa ng kaso sa barangay pagkatapos maduguan ng baba mo. Di ba?
Wala po.
So ngayon, nandun pa yung galit sa'yo. Tanong, saan ka dadalhin yan ng galit mo? Ang daming mahalagang bagay na pagtutuunan ng pansin ngayon. Sabi sa Matthew, Sabi ni San Mateo, kapag hindi ka nagpatawad, ang kasalanan mo ay hindi rin patatawarin ng Diyos. Sa mas simpleng pamumuhay at pagpapaliwanag, kung magpapatawad ka, magkakaroon ka ng kapayapaan sa kalooban mo. No? At kung may kapayapaan ka, maliwanag ang kapaligiran mo. Kaysa doon sa may galit ka, no? Tatlong taon na nakakaraan, palampasin mo na, patawarin mo na, mas magiging maganda ang buhay mo. Ate Kuring?
Yay! Oo, nakikinig ka ba? Nakikinig ka ba? Merong pangaral sa nanay na pabaya, ah. Huwag mong kalimutan yung pangaral din niya sa'yo at pangaral din sa'yo, Scott. Lahat naman tayo dito hindi perpekto. Doc Camille, bakit, ah, totoo ba na ang lalaki mas mahirap magpatawad kaysa babae?
Right.
Dahil, syempre, pagka meron kang kasalanan sa lalaki, merong tinatawag na nakakalalaki. Yung ganon.
Okay, kung kung pag-uusapan, ate ko rin yung damdamin, wala itong connection sa pagkalalaki. So definitely, hindi natin pwedeng sabihin na ito yung kadahilanan, yung nararamdaman mong sakit, yung nararamdaman na, yung lalo na siguro na pressure din siya sa iba na baka napahiya siya. Kagaya ng nangyari kay Scott na syempre napukpok siya na mas bata sa kanya, tapos parang di ba aksidente na nadapa pa, nadali yung baba niya. Siguro dito, Scott, tignan mong maigi kung ano ba ang talagang tunay na lalaki. Kailangan maging responsable ka. Ewan ko kung responsable ka sa mga anak mo dahil kasi sabi mo nahiwalay ka sa asawa mo. Pangalawa, dapat kahit papaano tignan mong maigi paano ba babalik yung respeto sa'yo ng ibang tao. Pangalawa, ano ba yung dapat na mangyari sa'yo? Yung katatagan bilang isang mabuting tao at maging mabuting ama. Kasi dapat ikaw mismo maging ehemplo sa kanila na ay hindi na ako dapat iinom dahil kasi madadala na ako dito sa pangyayaring ito. At kung sakasakali man, um, sana ha, dahil kasi sobrang tagal na to, alam mo, thirty-eight years old ka na, yung sinasabi mong yan, it's a childish behavior. Wala siyang sense of maturity. So siguro pagdating kung sakasakali nandun pa rin sa kaloob-looban mo na meron kang nararamdaman na galit or sakit, mas maigi siguro kung ikaka, um, magkaroon ng tamang gabay, magkaroon ka ng ah, short counseling or debriefing for that matter, para sa ganun, hindi pagdating sa pagkakataon na makita mo si Contil, kala mo lang kasi sasabihin mo na baliwala na yon. Pero tignan mong maigi, kinakailangan magpakumbaba ka, magkaroon ng pagkakataon na patawarin mo na rin yung nangyaring itong insidenteng ito. Maaring hindi na kayo magkakaroon ng koneksyon, pero hindi ibig sabihin hindi ka marunong magpatawad.
Ayun.